Bibi <laughs> electronics ko na magawa. Ano ginagawa niya dyan? Guys, yun lang. Uh, ah, may tulog. May naglalaro. May ako kulang. may kikis. <tiple> Yung may kikis. Yung may may, may may kikis. May May nag... May nag... May dalawang batang guba. Taglalaro na shock troopers. na Thank May nangangarap ko dito. Yan ang klase namin.